Yun mga kabiker, no, eto na tayo at purihin ang Panginoon dahil uh, tuloy na natin yung part two natin dito sa scooter na Aprilia na made in Italy. Sa first video natin mga kabiker, no, ang uh, problema natin float valve, no. So dire-diretso yung tulo ng gas, no, kaya ngayon nakakuha ako ng floater kasi nga akala ko magmamatch siya. Ayan, kung mapapansin nyo kasi, no, ganito yung stock niya, ganyan kahaba, yung may silver, ganyan na ganyan, no. Ito naman yung nakuha ko, mas malaki siya, mas mahaba. Kung mapapansin nyo, mas mahaba yung isa, no. Ang problema mga kabiker, tinetesting ko rito sa karburador natin, no, itong mahaba. Ayan. Ang, ang haba ng litaw eh. Ang haba ng litaw niya kumpara dito sa stock. Ayan. Maiksi lang. Ngayon, habang kinakabit ko yun dito sa floater, no? Nabali itong floater natin. Hindi ko namalayan, meron palang lamat. So, naputol. Ayan. Nabali siya. Dapat ganyan yan. Perso ko dito kasi mahaba yung float valve. Ngayon, laking problema ko mga kabiker. Dinidiinan ko siya, and then, bumigay. Tinesting ko kasi ng gas. Diba? Yung pag-testing ko, didiinan ko dito sa ilalim. Ngayon, bumigay. Ngayon ka ako para maremedyohan, no? Umorder ako sa Shopee ng manifold. Tapos dumating na yung order ko. Nadismaya na naman ako kasi ganito yung dumating, no? Akala ko malaki siya. Napakaliit pala. Okay na sana. Ayan. No? Kasi nga, ang balak ko na, hindi na gagamitin tong karburador na to. Kaya bumili ako ng ganito sa isasalpak ko dun sa pang X R M na karburador. Nga lang, sobrang liit na yan. Hindi siya match dun sa X R M, no? So, ito yung X R M mga kabiker. Kumpara dito, maliit, no? Hindi siya fit. Ayan, no? Maliit siya, no? Okay na sana. Susuksok na lang dito, oh. Susuksok na lang siya. Oh, hirap talaga pag two stroke, no? Sablay na naman tong nabili ko. Sobrang liit. Siguro baka manifold nung gas cutter, yung karburador ng gas cutter. Sobrang, sobrang liit, no? Ngayon. Ngayon, ang naisip ko mga kabiker, uh, magawa lang natin tong part two. Hindi ko pinapangako na mapapandar ko. Pero itra-try kong i-troubleshoot. Gagawin ko lahat ng makakaya ko, no? Pero I believe nandyan ang Panginoon na tutulong sa akin. Pero i-troubleshoot natin. Ngayon ang gagawin ko mga kabiker, etong X R M na carb, susuksukan ko ng tubo. Ito, itong tubong to, saktong-sakto siya rito. Ayan, saktong-sakto siya, fit. Ayan.
Ayan. Kung mapapansin niyo, nakabit ko na, no, mga ganyang haba yung nasiksik ko dito, no? So ilalagay ko lang dito, gaganyan ko. Ayan. Medyo maluwag siya. Lalagyan ko ng electrical tape para mag-fit. Lagyan natin ng tape para tumaba siya. Oh. Whoop. Ayun lang. Sama na natin nung kwan para ano. Ayan. Ayan, okay na. Para maisiksik. Ayan. So, okay. Ano pa lang to mga kabiker, no? Troubleshoot para makita natin yung problema. No? Ayan. Ngayon, lagyan na natin ng gasolina. Ayan. Testing natin kung andar na siya. So, medyo mapapalaban tayo dito, no? Ayan, natin yung kwan niya. Ayan, o. Dami. Ayan. Testing ulit. Ngayon mga kabiker, siguro palitan muna natin ng bagong C D I. Baka yung spark niya medyo maliit or hindi masyadong malakas, baka hindi niya masunog ang gas, no? So palitan natin. Ang gagawin natin, battery operated na para malakas. Gagawin natin lahat yung possible para ma-troubleshoot natin. Ayan. So yan yung wire niya sa stator ito. Merong white red. White red, ito yung pulser niya. Black red, ayan yung primary. Balatan natin. Yan. Itong dalawa, ito yung charging, tsaka yung yellow, pang ilaw, light coil. Tapos ito, naglagay na ako ng ground. Ito, papunta naman ng ignition coil. Ayun. Ignition coil, kulay brown. Itong blue, nilagyan nila ng kwan, hininangan nila ng red, pero blue yan. Ground. Ito, meron ding ground sa ilalim. Kailangan mag-connect yan.
Ground, ground, tsaka ground sa metal part, sa chassis. Tatandaan nyo mga kabiker, pag nag-aano kayo ng motor, kailangan meron din siyang ground sa may makina. Naka-connect sa makina at saka naka-connect sa chassis. So ito, siyempre sa C D I na to. Ngayon, sa four pins, alam naman natin yung four pins, kung saan papunta. Unahin natin to sa may ignition coil. Ignition coil dito. Ito, brown. Ground. Ground to ground. Dito na to. Ayan. And then, ito, pulser. Sa white, red. Ito, siyempre, papunta ng battery. So, tanggalin muna natin tong ground pala. Ilagay natin sa negative ng battery. Huwag kayong malito ha. Ito, lalagay ko lang sa negative. Ayan. Ngayon, itong negative na to, kabit natin dito. Ito. Para magkakonekta na sila. Ayan. Saka, itong, itong primary, disable na to, no? Wala na kasi battery operated na tayo. Disable na yan. Ito, ground. Sa C D I, may ground din ito. Lalagay ko rin dito. Ito, ilalagay ko na sa battery agad. Ayan. So, na-connect ko na lahat. Check natin kung tama kung may spark. Pag may spark to, tama yung wirings natin ha. Oh, kita nyo, no? Padyakan natin. Yun. Kita nyo, meron. Ito, oh. Ito ko, papatong ko dyan. Yun. May kuryente. Ayan. Kita nyo? Ayan, oh. Meron. So, tama. Ayun, kabit na natin. Mas malakas ang battery operated kaysa stator drive. Ayan. Ngayon, try natin. Baka andar na, no? Pati dito.
Hoy! Lapit na mga kabiker. Hoy! Ayun. Ayun. May pag-asa. So, nagre-redondo na. Umubra yung tubo natin. <laughs> Pero hard start siya. Whew. Testing natin. Uh. Uy. Namamatay. Ayun, nalulunod siya. So, ang problema niya to mga kabiker, baka yung kinabit natin na tubo kasi baka singaw pa rin siya. Tingnan natin dito. Baka wala tayo ng... Sara muna natin. Yan, sinara ko muna. Baka wala tayo ng isa. Yan. Kasi open carb, kaya isa lang yung ginawa natin. Mga kabiker, uh, medyo ano siya, siya, singaw. Hindi siya magtuloy. Ibig sabihin, yung kinabit nating tubo, talagang hindi siya maganda para dito kasi singaw siya. At saka kailangan talaga yung ganito. Yung ganito talaga kailangan natin. Kasi ito nakadesign dun sa tornilyo ng karburador, no? So, kailangan talaga makahanap tayo ng ganito o maka-order. Ah, last option mga kabiker. Check ko lang yung, yung tambutso ng scooter. Naisip ko bigla yun, no? Ah, pagkilos ng Panginoon, baka ganito, pwedeng pwede doon. So, check ko muna. One moment later muna tayo.
A few moments later.
Yun mga kabiker, tingnan nyo, no? Ito, kinat ko na siya. Alalagari ko lang. Yan, no? Nakita ko, <laughs> okay na okay, kako. Baka, ito nga. Kasi kamukhang kamukha niya, oh. Ayan, kinat ko muna to. No, nilagari ko. Palaban nga ako, eh. Mukhang nagano pa yung kamay ko, dumulas. Nga lang, hindi ko pa siya ginrind, no? Ayan. Testing muna natin kung obra to. Sara muna natin to.
Ayan. So, tanggalin na natin to. Ah, di obra to. Yung nasiksik ko talaga. So, tignan nyo. Wow! Sakto! Sana umandar na dito. So, kailangan natin dito ng ano, insulator. Yan. Meron na tayo. Tsaka, siyempre, dapat may gasket yan. Ito. Meron tayong available dito. Gasket. So, yan mga kabiker. Kabit natin ulit to. Ayan. So, suksok natin ulit dito. Ayan. Ayun. Sakto mga kabiker. So, kita natin na siya. At saka nasuksok na siya. Ayan. Ngayon, kabit na natin yung gas. Ang troubleshoot na ito. Oo. Ayun, medyo gumanda siya ngayon. Pero, tono natin. Idle. Ito. Adjust ng konti. Yan. Mga kabiker, drain natin. Baka lunod na. Drain na. Last, last. Drain, drain na lang. Drain. Sindi natin ulit. Testing. Yun. Kuha na. Oo. Bye.
Okay naman siya. Ano kaya ang kwan nito? Check natin yung spark plug. Baka nabasa naman na. Check natin mga kabiker, baka nabasa yung spark plug niya. Kaya umandar. Basa nga. Basa. Ayan. Ayan. Dangdang natin sa apoy ito. Ayan mga kabiker, tuyot. Tuyot na siya. Dinangdang ko na sa apoy. Dito. Yun. Okay. Okay na. Okay na ito mga kabiker. Palitan natin itong battery. Duda ako rito. Baka three na itong ano. Palit natin yung bago. Duda ako rito eh. Palitan natin to. Last chance. So ayan. Ipit natin ngayon, no? Ewan ko lang kung hindi pa titino to. Yan, bagong battery na. Bagong C D I. Yan. Bagong karburador. Kasalanan nito. <laughs> Okay. Sting. May dikit. Diyos. Okay na to. Hindi na lang. Yun. Yun lang.
Yun. Basta mga kabiker. Andar din. Basta mga kabiker. Ito, tinono lang natin. So yun, umandar din. Ayun mga kabiker. Patayin na natin. Ayan. So yun lang mga kabiker. Ah, na-troubleshoot din natin yung tulong yung tambutso. Yung pinutol natin sa dulo. Ito, kasalanan nito. Huwag kayong bibili nito sa Shopee ha. Kung kasing laki lang ng tambutso to, kaganda sana oh. Tapos nakaganon lang siya oh. No? So yun lang mga kabiker. Ah, wala muna tayong shoutout kasi kailangan kong i-upload to, kailangan kong i-edit to, no? Ngayon ding araw. So abangan nyo to mamaya, no? So pasensya na doon sa mga uh, nagpapa-shoutout in the next video, no? Kasi medyo pagod tayo kahapon, galing tayo sa bakuna, wala pa akong pahinga. So gusto ko lang na matapos to, ginawan ko na ng part two. So ganun lang gagawin nyo, troubleshoot. Lahat ng pwedeng palitan, palitan nyo na. At yun na nga, sa mga may two stroke na ganito, ito kasing mga two stroke na karburador, palitin na pag luma na, no? Lalo na pag hindi nyo mapaandar. Ang gawin nyo, pang four stroke na karburador. Kung pwede kayong gumawa ng bakal, tapos pabutas kayo. Kasi yung mga may two stroke na tulad nito, no, mga scooter, hirap sila sa karburador especially, no? Hindi nila maitono, laging nalulunod, laging ano, kasi sobrang luma na rin. Ngayon, meron na tayong idea kung paano magkabit ng four stroke na karburador sa two stroke, yung ginawa natin. Kung wala kang karburador na two stroke, na matetenga na yung two stroke mo. Ngayon, meron na tayong idea. Mga kabiker, kung bago lang kayo sa aking channel, huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. Click nyo na rin yung notification bell para update. So muli mga kabiker, thank you for watching. God bless.
Check, check it out.